Screen record lang.
Mapabas, dito na ako.
Ay, okay.
Hindi na angat.
Ha?
May nangyari sa akin.
Ano nangyari sa mat?
Alam ni Mama. Tanong mo kay Mama.
Oo, tatanong sa mama mo. Oh, tangina, may agila pa. Ah, may agila eh.
Taas naman.
Mababa pa nga yan eh. Mababa pa yan.
Malag naman. Oo, malag. Sa susunod, pag malaki na ako, bilhan kita ng ano, mamahaling drone.
Kailangan mamahalin yun.
Hindi, di mamahaling drone na pwede ka mag-film-film. Ay, nang gusto mo.
Ah.
Ay, diba, diba. Kahit ayaw at hindi mo, kahit ayaw at sa gusto mo, ayun ang gusto mo. Saan na? Init. Doon tayo tawiran.
Uy. Putang ina, nagkusa ka. Buti na lang eh. Return ka. Ha? Ayan, pabalik siya. Nagkusa siya eh. Hindi siya pwedeng ano, masyadong malayo, lalo na't mahangin. Ayan, mahangin sa taas. Ang baba, hirap niyang bumaba.
Kaya natin.
Sandali, pabababain ko lang. Tinesting ko lang siya.
Ayun, ito mo.
Kala ko pababain mo.
Bababa ko nga, tinatangay siya ng hangin. Ito mo. Ah, lakas. Diba, lakas?
Ako
Oo, may sasakyan. Wag na.
gusto ko maranasan.
Oh, lakas. Lakas ng hangin. Ako na. Ay, nako, Andrea. Mamaya mahirap na.
Hahawakan ko na. Hawakan ko na. Ay, nahulog.